Kay RB, poging pogi!
<laughs> Oh, saan galing yan, boss?
Ating Kulokoy! Ha?
Saan galing kayo?
Kay Neneng B!
Neneng B. Ah, anong masasabi mo nga sa sitwasyon na ngayon? Pwesto niya.
Okay naman. Bali, dinisiplina lang, Inano lang yung mga tao para hindi crowded.
Pinagbawal na.
Pero okay naman kay Yorme yan.
Okay naman yon.
Mga maliliit na
Tinabi lang sila,
Oh, negosyante.
May ayos lang.
Oh, maayos lang.
Maynila.
Para maging legal sila.
Yes.
Linisin natin. So maraming salamat sa inyo, boss. Shout out po sa inyo. So mga guys, so dito na tayo sa area, no? Ito po yung pwesto ni Neneng B. Wala na sila. Pinagbawal na yata. Talagang malinis ang area. So mayroon natin nasilip dito kung saan si Neneng B. So nakita na ispatan natin. Ito po yung itsura ng ano, shout out po. Ito, marang kunting ano, mayroon tayong konti ng interview lang sakali. Ito po yung pwesto ni Neneng. So ano yung dati na pinipilahan? Ano? Kung anong reaction? Hello po, good morning. So ito na po yung pwesto niya. So gaano siya dati? So good morning mga guys. So time check natin mga guys, 12 o'clock. So nandito kami sa area kung saan yung dati na na-viral si Neneng B. So talagang dinadayo, no. So kumustahin lang natin ang pangyayari kung ano nang kaganapan ngayon dito sa Carriedo. So araw ng linggo mga guys, so bukas area dito, clearing dito sa area na to. So, kumustahin natin si Neneng B kung ano namang sitwasyon niya dati na pinagkaguluhan ngayon. Ang kaganapan nito sa area niya kung anong pangyayari. So natuluyan na ba kaya nawala si Neneng B dito sa area na to sa Carriedo? Samahan niyo ko mga guys. Shoutout sa lahat mga subscriber. Mababalitaan ko kayo kung anong pangyayari dito kay Neneng B. So let's go. So, ikot tayo mga guys. So din dito. So iniikot lang natin yung area. So update lang natin sa kaganapan dito sa area ng Carriedo. So napakalinis naging area na to sa gitna, no? So makikita natin. So siyempre natin hindi natin papayag naman, hindi natin mapupuntahan na yung si Neneng B, no? So isa rin kilala rin yun, no? Dito sa area mga guys, ito po yung area na to, napakaluwag ng gitna. So wala na silang vendors doon, wala na mga vendors sa gitna mismo, nasa tabi. So nilagay siya na ng sa gilid, no? Yun, balikan natin. Yun, so dito ang piso ni Neneng B doon sa matapat ng Andok's, no? So Andok's, so wala na. So lalapit pa tayo konti, no, sa area ng kung saan nakapwesto si Neneng B. Apo, shout out po. Okay, hello.
Wala na. Doon tayo malapit. So malapit na tayo sa area kung saan yung pwesto ni Neneng B, no? So saan silang nakapwesto ngayon? Yo mga guys, so ito na po yung pwesto si Neneng B. So wala na rito yung pwesto ni Neneng B, no? So ano hindi natin na ang nakita natin sa area si ano, yung si baga ng mama mo. So wala na nina. Oo. Wala na si ano dito. Ito po yung area naman guys, yung Neneng B. Ayun. Wala na, to, update natin yun. Yun, oh. Ano masasabi mo? So mga guys, so dito na tayo sa area, no? Ito po yung pwesto ni Neneng B. Wala na sila, pinagbawal na yata, talagang malinis ang area. So mayroon natin nasilip dito kung saan si Neneng B. So nakita na ispatan natin. Ito po yung itsura ng ano, shout out po. Ito, marang konting ano, mayroon tayong konti ng interview lang sakali. Ito po yung pwesto ni Neneng. So ano yung dati na pinipilahan, ano? Kung anong reaction? Hello po, good morning. 100 dalawa. Yan, so ito. Ito na po yung piso niya. So gaano siya dati? So mga guys, so nandito kami kay Barbers Elmo. So dito, nagutom kami. Nandito po yun, nandito mismo, katapat ka namin, kaharap ko mismo si Neneng B. Kukumustahin naman natin siya sa pangyayari kasi bukas clearing na. So wala na silang dati. Yung dati-dati pinagkaguluhan, ito na po ang pwesto niya ngayon. O yan, guys. O. Ma-interview natin konti si Neneng B. Oh.
Magkano
Oh. So bibili tayo ng dalawa. Dito tayo Neneng B. Hello po. Mayroon lang kami konting ano lang, konting interview lang konti. So ayan. So mga guys, ito na. <laughs> Ayun guys, oh. Ito na lang, 3 na lang. Okay. So ginutom kami para maano nakaharap namin mismo ni Neneng B. O ayan. Laban lang, no? Laban lang kung pagsubok sa buhay. Shout out po sa iyo. Good luck. Tuloy-tuloy lang. O, di ba? Ayan, dito lang. O, di ba, Neneng B. So kahit papaano marami pa rin na ano na gusto na masilayan si Neneng B. Sa mga supporter niya, no? O kumaway ka sa mga subscriber mo, oh. Yan. Ayan. O, di ba?
Si Neneng Bre!
Yan. O. Ano na? Yan na siya na yon.
Hindi pa rin nawawala yung ano sa mga supporter niya. Nandyan pa rin siya at nasa paligid lang. Katulad niya, no? Nandito pa rin sila, katulad ng mga ganda yan, no? Oh. Hindi natin alam kung saan sila, taga saan sila. Para kumustahin na ni Neneng B. Kasi balita, wala na daw talaga rito. Pero nandito pa rin siya. Lumalaban pa rin siya ng patas. Tama ba ako? O nagkamali yung sinabi ko? <laughs> Ayan, ito naman. Okay na, so dito tayo, ikot tayo sa uwi natin dito mga iso. So salamat sa inyo ha. So dito tayo. Ayan. So dito tayo area, no? Ah, di ba?
Kay RB, poging pogi!
<laughs> Oh, saan galing yan, boss?
Ha?
Saan galing kayo?
Kay Neneng B!
Neneng B. Ah, taga Blumentritt.
Masasabi niyo sa pwesto ni Neneng B ngayon? Okay pa rin, okay pa rin.
So ano masasabi yung pinagkaguluhan si Neneng B dati? Anong masasabi mo nga sa sitwasyon na ngayon? Pwesto niya?
Okay naman. Bali, dinisiplina lang, inano lang yung mga tao para hindi
Pinagbawal na.
Oo.
crowded. Pero okay naman kay Yorme yan.
Okay naman yon.
Mga maliliit na negosyante,
Tinabi lang sila,
Oh, negosyante.
may ayos lang.
Oh, maayos lang.
Maynila.
Para maging legal sila.
Yes.
Linisin natin. So maraming salamat sa inyo, boss. Shout out po sa inyo. Mga subscriber, Tony Vlog Paglalakbay.
LSD, Kolokoy.
Kulo, kulo.
Ako Pasay.
Oh, Blumentritt. Ah, shout out po sa inyo, ha? Ha?
Sticker.
Wala nang ubos, boss eh. Tony Vlog lang to. Bukas, mamaya, unahin natin to mamaya. Eh, para maano nyo na mapapanood nyo. Oh, bukas. So mga subscriber, salamat po sa inyo ha. Salamat ha, bukas eh po. So ayan mga guys, so dito tayo ano, so area na to sa area na to dito sa Carriedo. So inayos naman siguro ni Yorme, ni sa ano, ayusin lang naman siguro ng ni Mayor Yorme sa kaganapan dito sa pangyayari na dito sa mga lahat ng mga vendors dito, no? So yan dito sa kalagayan po ni ano, Neneng B. Yan.
Pero dinudumog pa rin si
So yan mga guys, so dito pa rin.
Dinumog pa rin.
Oh, so marami pa rin na sumusuporta kay Neneng B sa lahat ng pangyayari dito sa opo. So pangyayari ito, marami pa rin namang sumusuporta kay Neneng B kung sa pangyayari o nangyari sa kanya, sa kung ano siyang dating nakarambuan, kung ano siya.
Nakapatong na lang po siya sa motor.
Yan ang pwesto niya ngayon. Ito na lang po. Oh, so yan mga guys, so nandito to sa labas tayo na sa ano kung saan nakapwesto si Neneng B. So ito yung kaganapan nandun kay Neneng B, no, sa talagang update lang natin, kinumusta lang natin kung ang pangyayari dito sa area, no? So dito kay Neneng B. Ito po yung station area ng Carriedo. Alright.